Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ito po ang latest update tungkol sa anak ni uh, Justice Secretary Boying Remulla. Ayan, si Juanito Jose Remulla the third. Ayan, so si Juanito ay nahuli, no, in violation of the Republic Act number nine one six five. Ayan. Katulad po ito ng kaso ng uh, artistang si Mark Anthony Fernandez. Ayan. So, yung artista po, no, na ordinaryong tao na walang kapit sa uh, batas, no, walang kapit sa gobyerno, ay pinagdusahan po niya, mga kaibigan. Ano, pinagdusahan po niya yung kaso na kanyang kinaharap, yung Republic Act nine one six five. Ayan. So, samantala, itong anak ni Boying Remulla ay hindi lang, no, hindi lang isa ang kasong isinampa sa kanya, kundi tatlo. Ayan. So, para po malaman ninyo ang lahat at ang katotohanan, ay mainam na panoorin nyo na lamang po, no? Dahil nitong nakaraan ay uh, siya po ay nag-plead ng not guilty. Ibig sabihin, nang tinanong siya kung guilty ba siya o hindi doon sa violation under the Republic Act number nine one six five, ang sagot po niya ay not guilty. Ibig sabihin ng not guilty, wala akong alam dyan, hindi ko alam dyan, wala akong connection dyan, inosente ako. Yun po ang ibig sabihin ng not guilty. Pero, nung siya ay hinikayat, ayan, na magpa-drug test, no? Siya ay tumanggi. So, kung not guilty ka, tapos confident ka one hundred percent na hindi ka guilty, dapat pumayag kang magpa-drug test kasi that is the only way you can clear your name. Ayan, di ba? Yan lamang yung isa sa pinakamainam na paraan para malinis mo ang iyong pangalan. Di ba? Drug test lang naman yan eh. So kung hindi totoo yung sinasabi sa'yo, yung ibinibintang sa'yo, yung kasalanan mo, eh dapat kung ako sa'yo magpa-drug test na ako. 'Di ba? Mabilis lang naman yan. Kapag negative ka talaga, malaking tulong yan para malinis mo ang iyong pangalan. And at the same time, para malinis din ng iyong tatay na si Boying Remulla ang kanyang pangalan. Kasi sa totoo lang, you are putting an image to your dad. As a justice secretary, paano magiging patas, no, ang pagdinig sa kaso mo kung ikaw mismo ay hindi nakikipagtulungan sa mga uh, otoridad, di ba? You need to clean. You need to clear yourself. That's all. And panoorin natin yung actual na uh, video, actual na usapan tungkol sa kaso mo.
Nasa korte na ang bola sa kasong possession of illegal drugs o paglabag sa Section eleven ng Republic Act number ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act laban sa panganay na anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Naisampa ito sa Las Piñas Regional Trial Court nitong Biyernes. Pero bukod dito, posibleng maharap din si Juanito Jose Remulla the third sa dalawa pang hiwalay na reklamo sa Pasay City Prosecutor's Office. Ayon kay Director Derek Carrion, spokesman ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, at sa resolusyon na rin ng Las Piñas Prosecutor's Office, ipinasa na sa piskalya ng Pasay City ang mga reklamong importasyon ng iligal na droga na paglabag sa Section four ng Comprehensive Dangerous Drugs Act at Sections one zero two Z at fourteen zero one ng Republic Act number ten eight sixty-three o Customs Modernization and Tariff Act. Sa inquest resolution pa rin at base sa sinumpaang salaysay ng Customs Examiner sa N A I A Pasay City na nadiskubre sa kontrabando, ang parcel na idineklarang hoodie sweater ay galing sa San Diego, California sa Amerika. Ipinadala ito ng isang Benjamin Hoffman at nakakonsign kay Juanito Jose Remulla the third ng B F Resort Village na nasa Las Piñas City.
Since all the elements of those offenses happened in Pasay City, kasi doon na-import eh, doon din na-terminate yung, yung importation. Uh, the office that has jurisdiction over those offenses is Pasay City. We will be referring that to the proper um, office of the city prosecutor, which is in Pasay City.
Depende na anya sa piskalya ng Pasay City kung papaanong uusad ang dalawang reklamong ipinasa dito laban sa nakababatang Remulla.
Ibig sabihin, magpa-file ng separate case ang Pasay City Prosecutor doon sa Importation and Customs ta- uh, Tariff Act.
It depends upon their evaluation. Again, um, ang, ang filing kasi ng cases natin in court is depende kung makita sila ng probable cause. So, hindi namin paki, pwedeng pakialaman yung sa Pasay City because basically jurisdiction nila yon. As to sa amin, ito yung nakitaan namin.
Tiwala naman ang piskalya ng Las Piñas na malakas ang ebidensya laban sa batang Remulla sa kasong possession of dangerous drugs. Bagamat sinabi umano ni Remulla sa mga nag-iimbestiga na wala siyang inaasahang padala mula sa isang Benjamin Hoffman, tinanong naman siya ng P D E A agent na nag-deliver ng parcel at hiningan din ng identification card bago nito tinanggap ang package na naglalaman ng kush o high-grade marijuana.
When we say po malakas ang ebidensya, we just meant that there is probable cause or may sapat na ebidensya para isampa namin sa korte. Hmm. Kasi kumbaga hindi lang sa mere allegation, meron pong mga dokument, dokumento na makakapag-support ng aligasyon na talagang siya yung Juanito Remul- Remulla na nag-receive ng parcel na naglalaman ng droga.
Inirekomenda na sa korte na huwag pagpiyansahin si Remulla. Nananatili siya sa custodial facility ng P D E A.
Sinampahan ang tatlong reklamo ang nakababatang Remulla, kabilang ang possession of dangerous drugs kung saan naghain na siya ng not guilty plea. Nang subukan siyang ipa-drug test,
Based on the advice of his counsel, tumanggi po siya.